Ang aking mga naging guro mula sa pinakaunang taon ng aking pag-aaral sa ating paaralan. Sapagkat kayo ang gumabay at nagsilbing aking pangalawang magulang. Kung hindi sa inyo ay hindi ako narito ngayon. At sa lahat ng at sa lahat ng guro sa ika-anim na baitang, ramdam na ramdam po namin ang inyong pagmamalasakit sa amin at turing ninyo bilang inyong mga tunay na anak. Dahil po sa inyo, walang hanggang pasasalamat po dahil sa gitna man ng lahat ng pagsubok na ating kinaharap, ay nariyan kayo at handang gumabay at magturo sa amin. Hindi po ninyo inalintana ang pagod at puyat ay handa lang ang mga araling ituturo sa amin.